Hindi ko pa, al- meron akong return ticket dahil sa April yon dahil ah, kailangan kasi ah, required siya bago ka makaalis ay meron kang return ticket. So meron akong return ticket sa April. Hindi ko alam kung hanggang kailan ako dito, ah, sa totoo lang, dahil hindi pa nabuo 'yung legal team ah, ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. As Vice President, ah, may obligasyon ako na buuin 'yung kanyang support group ah, dito para merong tumutulong sa kanya na makalabas.